Ang inaano ko lang po talaga, Daddy Frankie, yung anak kong na binaliwala niya, yung pagmamahal na binigay ko sa kanya, buong buhay. Pinalaki ko sila, may takot sa Diyos. Pero ngayon,
Nabaliwala ka.
masakit po.
Ang pinakamasakit dyan, nung nagkaroon na ng asawa, ayon kay nanay yan mga kababayan, parang nabaliwala yung mga sakripisyo niya.
Naku, natempuhan ko po kayo. Senior po ako.
Sige po. Sa cellphone niyo, ma'am.
Kasi malulobot na po talaga.
Okay, kaya pa yan.
Dami ko pong dala, pasensya na po.
Kailangan.
Sinususumba po ako sa Don Bosco.
Oo.
Hindi po ako umabot. Sumbagar po ako. Malulobot. Ay, si Daddy Frankie, tuwan-tuwa po ako sa inyo, sir. Pwede ko ba kayo mahag mag-asawa?
O, sige po. <laughs>
Ay, na-miss ko po kayo.
Oo.
Ah, si Ma'am Rachel. So, alam niyo po ba, lagi ko po kayong pinapanood. Naiyak nga po ako sa inyo pag nanonood ako ng senior. Eh. Namiss ko yung mother kong namatay na po ah. Ay, pasensya na po kayo sa akin ah. Kasi talaga po medyo ano talaga ako.
Okay lang. <laughs>
Ang gwapo-gwapo sa kanila. Ay,
Si nanay.
hindi po ako nagpunta dito para mangingi.
Oo.
Gusto ko lang po talaga kayo ma-meet. Kasi matagal na po talaga kayong inaano. Lagi po ako nanonood, lalo na yung kay Marites. Yung masaya siya. Nag-apply nga po ako sa inyo, hindi nyo naman ako inano. Kasi po, tsaka yung hapon, matagal po ako nagtrabaho sa Kiko Fuji Fashion Tamo. Retired po ako doon, two thousand twenty-two.
Ah, Kiko Fuji dito.
Opo, kay Kiyoshi, manager po namin yan. Doon po ako talaga matagal nagtrabaho. Single mom po ako, dalawa anak ko. Ngayon po, nag-senior po ako ng two thousand twenty-two. Ngayon po, ang ginagawa ko na lang, nagsusumba. Nung Sabado, may sumba kami dun sa San Ildefonso po.
Oo.
Yung kay ano kayo mga kay Lucky Peña, kay Lucky Campus, ang dami namin ginayan, saya-saya. Sige, pakita ko, may ano ako picture. Si Daddy Frankie, ang gwapo ba? Ah, Daddy Frankie, ang gwapo. Alam niyo po ba, gusto-gusto ko si Marites? Kasi naranasan ko yung naranasan niya na maging single mom.
Opo.
Totoo lang po, wala akong swerte sa pag-aasawa. Dalawang beses po ako nag-asawa, kinasal ako. Pero iniwan ko sila kasi nga, wala naman po silang kwenta eh. Ako lang naman po pala sa mga anak ko eh. Alam niyo, sa totoo hindi ko talaga iniisip na magkita ko po kayo mag-asawa. Sana nga nandito si Bandam. Kala niyo po ba, pag nag-iisa lang po ako sa... Ang kasama ko po sa bahay. Pasensya na po talaga kayo sa akin. Masyado lang po akong maramdamin. Alam niyo po, kasama ko sa bahay yung anak kong binata.
Opo.
forty-one years old po siya. Alam niyo po, pasensya na po kayo. Hindi po nakatapos yun, high school lang, pero nakakaya. May anak po akong seaman. Kaya lang, ah, Ah, hindi ko na po babanggitin. Mas pinili niya yung asawa niya kaysa sa akin.
Mm.
Pero gusto ko rin malaman niya na mahal na mahal ko siya kahit kinalimutan niya ako. Kahit nagpupunta sila sa bahay ko, hindi nila ako pinapansin. Kaya mahal na mahal ko sila. Pasensya na po kay Bobby. Kasi, kasi po,
<laughs> Nanay, oh. Nakakaiyak naman.
ay kasi, hindi niya kasi inano yung pagiging magulang at tatay ko sa kanila.
Oo.
Para po kasi nila akong binaliwala.
Oo.
Simula sa pool ako nagpalaki sa kanila, hindi na po ako nag-asawa. Pagkatapos, okay lang naman, hindi naman pera ang gusto ko sa kanila eh, kundi yung pagmamahal bilang nanay. Hindi niya ako binati ng birthday ko ng August twenty-five. Ang dami ko pong experience na naranasan ko sa mga anak ko at masakit. Alam niyo po ba Daddy Frankie?
Oo.
Nagkaroon po ako ng depression, anxiety. Umuwi ako ng probinsya, lahat ang dami-dami kong gamit na nakuha. Ayan, sa Kiko Fuji, kaya kay Kiyoshi, kay Ma'am Sylvia, nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa totoo lang po, ayoko naman po talaga mag-resign eh. Kaso, yung anak ko kasi gusto niya alagaan ko yung apo ko. Tapos, hindi rin pala kami magkakasundo na naging asawa niya.
Oo. Kaya parang <clears throat> kaya parang nabaliwala ka ngayon.
Tapos, <laughs> opo. Tapos yung mga gamit kong iba, naipundar ko. Pinagbibenta ko kasi nagkasakit nga po ako. Tapos pinauwi ko ng kapatid ko sa probinsya para hindi na ako magpagalat-galat dito sa Makati. Sa totoo po, Daddy Frankie, naging Makati po ako. Diyan po ako nag-aral sa Makati Polytechnic sa Makati. Seven years old, nasa Makati na po ako. Marami po akong item. Gusto niya ipakita ko sa inyo.
<laughs> Naniniwala po ako.
Nakatunayan. Ah, trabaho ko sa Kiko. Minsan po, kain po tayo sa Kiko. Sa ta- Diyan sa Kiko Fuji, sa Pasong Tamo po.
Opo.
Tama natin si Bandang, si Nancy, si Tanaka.
Opo. Opo.
Gustong gusto ko po yan kung gusto niyo.
Oo.
Pag may ano po, may discount po kasi senior naman po ako.
Opo.
Kaya po, kay Ma'am Sylvia, kay Kiyoshi, salamat po sa inyo dahil kahit papaano may konti ako. May konti naman po akong pensyon kasi may S S ako.
Oh. Oh.
Ang inaano ko lang po talaga, Daddy Frankie, yung anak kong na binaliwala niya, yung pagmamahal na binigay ko sa kanya, buong buhay. Pinalaki ko sila, may takot sa Diyos. Pero ngayon,
Nabaliwala ka.
masakit po. Kaya nililibang ko na lang po yung sarili ko. Nagsusumba po ako pag Martes, pag Miyerkules, ay Huwebes, nung po ako sa Don Bosco. Ito na, meron po yan. Ito pa nga, may damit pa nga ako.
<laughs> Relax ka lang na yan.
Tapos pag ano sa barangay, kaya po, hindi po.
Hindi ka naman high blood. Relax lang po na. Alam nyo mga kababayan, no, habang pinaparinggan ko yung kwento ni nanay, kasi magulang din po ako, parang
Opo, salamat po.
Ano po?
Tumatayo yung balahibo ko, speaking pagdating sa experience ng magulang kung paano niya pinalaki yung kanyang anak.
Hindi po ako ganun.
Binigay niya buong buhay niya ayon kay nanay, nag, hindi na siya nag-asawa muli dahil pina, mas pinili niyang palakihin, alagaan ang kanyang anak.
Dahil po sa kanila.
Ang pinakamasakit dyan, nung nagkaroon na ng asawa, ayon kay nanay yan mga kababayan, parang nabaliwala yung mga sakripisyo niya.
Ganun.
Di ba? So, Nay, ano't ano man ang pinagdadaanan mo, pasalamat pa rin tayo kay God kasi nakita kong healthy ka, until now malakas, tama, opo, tama yung ginagawa mo na enjoy mo na lang yung buhay mo, magsumba ka, huwag ka na mamroblema.
Opo, opo. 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 Ayun. Opo.
At uh, pinaka-the best dyan, ipag-pray mo yung anak mo na lagi sana siyang healthy, tumanda rin siya ng kagaya mo.
Opo. Totoo po yun.
At, at sa mga anak na nakakalimot sa magulang, sana kung ano man yung ipinaparamdam ninyo sa inyong mga magulang, huwag sanang maramdaman ninyo pagdating ng panahon na tumanda kayo.
Mahal na mahal ko po sila.
Dahil may kasabihan, kung ano yung uh, uh, ginawa mo sa magulang mo, ngayong matat malaki ka na at matatag ka na, may possible na ganun din gagawin sa'yo ng anak mo. So yun ang pinakamasakit. Pag matanda ka na, maalala mo yung ginawa mo sa magulang mo, tapos kahit gusto mong bumawi sa magulang mo kasi darating yung time na wala na sila, sising alipin na lang tayo, tapos darating yung anak mo naman ang gagawin niya yung sa'yo, napakahirap. Kaya, nay, ipag-pray mo lang na, na maisip niya at uh, maalala niya kung gaano sakripisyo ng mga magulang mo.
Anak. Nak.
Pwede kang ano na eh, pwede kang, uh, uh, kasi may mga time na pag kayo-kayo lang, magsasalita ka, hindi niya maintindihan. Pero dito, sabihin mo yung gusto mo sabihin, yung nararamdaman mo para lumuwag naman yung nasa dibdib mo.
Nak, hindi mo kasi ako kinakausap. Gusto ko sana sabihin sa'yo yung nararamdaman ko, yung nangyari sa amin ng asawa mo. Pero sa totoo lang, mahal na mahal ko kayo. Hindi ako, hindi ko sinasadya na makita ko si Daddy Frankie silang mag-asawa. Nagkataon lang.
Opo.
Galing nga ako sa, sa parada. Naglakad nga ako, nag-ano lang ako ng salamin. Pero matagal ko na po talagang, ano si Daddy Frankie, si Rochelle.
Ah.
Kaya anak, kung nandito man ako, pasensya ka na.
<laughs> Opo.
Wala akong plano na na anuhin ka. Basta ang masasabi ko sa'yo, sana kinausap mo ako kung ano nang nangyari sa atin. Hindi lang siya yung pinakinggan mo. Pinakinggan mo rin ako bilang isang magulang. Kasi sa totoo lang, anak, ano man yung nangyari, hindi naman ako perpektong magulang.
Opo.
Pero ito lang masasabi ko sa'yo, matanda na ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan pa ako, pero mahal na mahal ko kayo, magkakapatid at apo.
Hello.
At kaya sana maintindihan mo ako, nagkataon lang na nagsasalita ako kay Daddy Frankie, pero wala akong intensyon na ano pa man.
Mm-mm.
Kung mapapanood mo to, alam ko. Pero masasabi ko lang sa'yo, mahal na mahal kita, anak. Hindi ko masasabihin yung pangalan mo dahil nahihiya ako sa side nung asawa mo.
Opo. Yes, yes.
Pero ito lang masasabi ko, anak, lagi pa rin kitang ipinagdarasal. Sana Eto si Daddy Frankie, napakinggan mo ko kahit dito lang sa T V na to kung sakaling mapanood mo ako, wala akong masasabing masama sa'yo. Mahal na mahal ko kayo nila, ng pamilya mo at saka yung anak kong binata, anak.
Oh.
Sana huwag kang, kasi may nalaman ako na sabi mo, mas mahal ko yung isa mong kapatid. Mahal na mahal din kita, anak, dahil parehas ko kayong minahal. Nagsakripisyo ako, buong buhay ko, lahat ng trabaho ginawa ko, para lang kayo mabuhay ko. Kaya kung ano man yung nandito ako, pasensya na kayo sa mga mapapanood sa akin. Salamat. Maraming maraming pong salamat, Daddy Frankie.
<laughs>
Yun lang po, wala na po akong masasabi.
Sige lang, Nay, laban lang.
Opo, opo, opo.
Sabi nga nila, uh, <clears throat> habang may buhay, may pag-asa.
Opo, opo.
Mga kababayan, uh, regarding po sa anak between uh, magulang, alam nyo po, nobody's perfect, ika nga. Ito po, ngayon ko lang po siguro babanggitin sa inyo. Tao lang din ako. May mga time na may mga bagay na hindi ko nagustuhan din sa magulang ko. Minsan nagtatampo ako. Totoo po yan. Pero kahit may tampo ako, inuunawa ko pa rin yung magulang. Tampo ako isang araw, sunod na uwi ko, pupuntahan ko na, magbe-bless na ako. Papasalubungan ko na lang ng kahit isang gardenia lang yan. Dahil pag sila, ah, mga magulang kasi, tumatanda rin yan. Nag-iiba rin yung kanilang mga attitude. At alam ko darating din tayo dyan para ganun din ang gawin sa atin ng mga ano. Yun lang mga kababayan, pag nagtampo tayo sa magulang natin dahil tao lang nga po tayo, pero wag natin silang pagkamuhian ng sobra-sobra. Tapos marirealize mo pag patay na sila sa tayo iiyak. Sana mga kapatid, mga kababayan, wag tayo maging ganun sa ating magulang. Lalo tayong i-bless pag minamahal natin ang ating pamilya, ating mga magulang. No?
Opo, opo.
Yan, maraming maraming salamat. Nay, alam mo, <laughs> alam mo, alam mo, Nay, sa bawat tao na nakakausap ko, iba-iba yung kanilang mga uh, routine yung nangyayari sa buhay.
Maraming maraming po salamat.
Marami rin akong natututunan. Kaya salamat kasi pinapanood nyo kami, sinusuportahan nyo kami. Salamat talaga, no?
Opo, marami pong salamat.
Mag-iingat po kayo parati, gabayan tayo ni God.
Opo.
Salamat talaga. Pero, pero Nay, opo, Nay, uh, sabi mo nagsusumba ka, pasyal, enjoy your life, paka-healthy ka, tapos bibigyan kita ng ano.
Salamat din po dahil nagkita po tayo. Thank you, marami. Opo. Hindi, may saging po ako. Po!
Oh, hindi. Eto, Nay, mag-shopping ka, enjoy your ano, enjoy your day today. Oh, para sa iyo to, three thousand. Para sa nanay.
Oh. <laughs> Daddy Frankie, hindi po ako nagpunta dito para manghingi po.
<laughs> No, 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 no.
Sa totoo lang po, gusto ko lang po talaga kayong makita.
Gusto ko na. No, gusto ko maging masaya ka.
Yun lang po talaga.
Gusto ko.
Wala na po akong hiniling talaga. Kay Lord, thank you Lord, dahil nakita ko si Daddy Frankie kay mag-asawa. Sana makita ko rin si Banda.
Opo.
Sila. Idol ko po talaga sila tsaka sila. Gustong gusto ko po talaga kayo.
Gift ko yan, Nay, kasi napakabuti mong ina.
Maraming maraming po.
Na. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, ah, salamat at uh, nadatnan kami ni nanay kasi may pupuntahan din kami. Punta kami ng Parañaque ngayon. So mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. Gaya ng aking sinabi, hindi lang po tayo nakakatulong sa mga tao na nakakausap ko. Marami akong natututunan, lalong-lalo na sa pagmamahal sa ating kapwa at sa ating mga magulang. Sige na, paalam tayo sa mga ano natin.
Okay. Salamat po, salamat po ng marami, God po. Thank you, Lord. Salamat po at nakita ko po si sila pong mag-asawa, Daddy Frankie at si Rochelle. Sila po talaga yung gustong-gusto ko kasi gusto ko talaga maging mabuting magulang. Wala man akong masyadong material na bagay. Basta malapit ako sa Diyos, mapalaki ko sila ng maayos.
Yo.
Yun lang po talaga ang masasabi ko sa kanila.
Thank you.
Kaya po, nagpapasalamat po ng malaki sa Panginoong Diyos dahil si Daddy Frankie at si Rochelle na tumutulong sa mga ano, tumutulong sa mga nangangailangan talaga, like mga namamalim. Isa rin po ako doon kung ano lang yung kaya ko, magbibigay po talaga ako.
Opo.
Binibigyan ko ng pagkain, kung ano-ano. Kasi po, ang ano ko sa sarili ko, di bali, hindi ako walang pera, basta makatulong ako. Kahit maliit mang bagay, kailangan po talaga pasalamatan at magpasalamat sa Diyos dahil healthy ako po.
Opo. Yes. Healthy tayo.
Ako po. Ate Rochelle, tutuwa po.
Ano pangalan niyo ulit, ma'am?
Ako po si Josepina Casanova po. Sa pagkadalaga ko po yan, hindi ko po ginamit sa asawa ko.
Ayan. Oo.
Bahala na po si Lord sa kanya.
Yan. Maraming maraming salamat na.
Kasal po. Ay, Daddy Frankie!
<laughs>
Thank you, thank you po ng marami.
Opo. Sala.
Ang gwapo pala ni Daddy Frankie sa person.
<laughs>
Sa ang ganda-ganda ni ate. Alam mo talagang gusto-gusto ko talaga makita. Salamat sa Diyos. At napadaan uli ako dito. Napadaan ako. Tuwan-tuwa talaga. Si Ate Rochelle. Alam niyo po ba, pag, pag nakikita na ano niyo si, si Nancy, nung nag-ano, alam mo, sabi ko, sana magkaroon ako ng kasing tulad mo na alagaan ako. Sana pagtanda ako, alagaan din ako.
Oo.
Aso eh. Hindi ko alam kung may mag-aalaga sa akin.
Meron yan. Meron yan. Huwag tayo mawala ng pag-asa.
Sana nga po. Kasi gusto ko po talaga, kulang ako sa pagmamahal. Pagmamahal ng anak.
Oo.
Hindi ko pa naramdaman yung mahal ako ng mga anak ko. Kahit anong buti ko eh.
Oo.
Kahit nagluluto, naglalaba.
Oo.
Ewan ko po ba? Minsan sabi ko, hindi naman ako naging masamang magulang. Eh, bakit ganon? Siguro sinusubukan talaga ako ng Diyos.
Opo.
Kung gaano ako katatag.
Opo.
Pero alam mo talaga, okay, mababaw po talaga luha ko eh.
Hmm.
Minsan nga po, umiiyak ako sa kwarto, nagdadasal. May artal po ako doon. Sabi ko nga, Lord, bakit po ganon? Mabait naman ako. Bakit niyo po ako sinusubukan? Sa totoo lang po, Daddy Frankie, sinubukan na po magpakamatay. Kasi, minsan kasi iniisip ko, ba't hindi ako minamahal ng mga taong minahal ko ng sobra.
Pero siguro talagang ganun. Kailangan magpakatatag dahil may anak pa akong isa na kailangan ko ano, tsaka
Yeah. Sa ipabaya lang natin kay God ang lahat, Nay, no?
opo, opo.
Oh, magpakatatag po tayo.
Opo.
<laughs> Maraming maraming salamat.
Daddy Frankie, hindi ko po talaga po yung, hindi ko po talaga yan inaano.
No, no, no. Dahil mabuting ina ka, gusto ko kumain ka. Kain ka sa Kikufuji. Puntahan mo yung mga dati mong kaibigan.
<laughs>
Kumustahin mo sila. Oh, kasi lahat ng Japanese restaurant dyan, kakilala, kaibigan ako. Kasi <clears throat> six years ako nagtrabaho din dyan sa Little Tokyo.
Ako, dishwasher po ako doon.
No. Oo.
Janitress, sa Illinois.
<laughs> Naging head chef ako dyan sa Little Tokyo.
Ah, hindi mo pala si Daddy Frankie, napakabata ko. Hindi po ako nambobola, nagsasabi po ako ng totoo.
<laughs>
Tsaka ito, hindi ko to ini-expect, Daddy Frankie.
Hindi po.
Sa totoo lang.
Dahil mabuting tao ka, wala sa pera, wala sa ano. Gusto ko lang talaga maging masaya ka. Enjoy. Enjoy your day. Sana mapasaya kita today.
Sa Webes po kami magpapakain ng mga kasamahan ko. Uwi muna po ako kasi basang-basa ako ng pawis.
Oo. Oo. Sige.
Sige po. Salamat po ulit.
Para huwag kayo magkasakit.
Ingat po.
Thank you po.
Ingat po.
Pwede pong pahag.
Yan, salamat po.
Ay, Michelle, parang nahag ko na yung anak kong manugang kong babae.
Salamat po. Ingat ka, Nay.
Kaya, alam mo, Daddy Frankie, napakaswerte mo sa asawa niyo
Huwag ka mag-alala, Nay. Magkakaayos.
Oo.
kasi at least nakahag ako.
<laughs> Opo.
<laughs> Pasensya na kayo, amoy pawis ako ha.
<laughs> Kaya paborito ko to eh.
Hindi, okay lang po.
Amoy pawis po ako.
Hindi, okay lang po yun.
Ang ganda-ganda niya. Sige po, Daddy Frankie.
Opo.
Thank you.
Ingat po kayo.
Ingat ka, Nay, ha?
Opo. Anong dami kong dala, oo.
Nandito lang kami. Oh, yung salamin niya.
Salamat na, Nay.
Oh, ito, sa Don Bosco ko ito galing. Mahilig kasi ako sa libre para senior, ibang I D ako.
Opo.
Tapos mahilig po ako kumain ng saging tsaka papaya.
Oo.
Yan ang hilig ko pagkain.
Prutas yan.
Ito.
Kailangan natin yan, yung mga prutas.
Opo, opo. Thank you po.
Thank you, thank you. God bless po.
Po.
Ingat ka, Nay. Ingat po.
Natutuwa ako, Daddy Frankie.
Ah.
Ingat po, Nay.
Manunood na naman ako mamaya sa ano, kasi malolobat ng cellphone ko.
<laughs> Ayun.
Thank you.
Sige, Nay. Ingat po.
Salamat po.
Salamat po. Uwi na po ako.
Salamat,
Ingat kayo, Nay.
Thank you
Nay.
Bye.
po. <laughs>